A new experienced lawyer, Dov Jacobs, has been added to work alongside lead counsel Nicholas Kaufman in defending former Philippine President Rodrigo Duterte. Dov Jacobs has 15 years of expertise in international law and defense work, while Kaufman has over 30 years of experience in high-profile legal cases and defense strategy. Duterte's got some good lawyers on his side.
Isa pang veteranong international lawyer ang magtatanggol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kaso na Crimes Against Humanity sa ICC. Nagbabalik si Hannah T. para sa detalye.
Pinangalanan na ang bagong Associate Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Dov Jacobs, isang veteranong international lawyer. Inaprubahan ng ICC Registry ang kanyang appointment noong April 3 bilang katuwang ni Nicholas Kaufman, ang lead defense counsel ni FPRRD. Gaya ni Kaufman, hindi na rin bago kay Jacobs sa mga kaso sa ICC. Bukod sa pagiging defense counsel doon, isa rin siyang assistant professor sa Public International Law at founding member ng International Criminal Court Bar Association. Meron siyang law at political science degrees at PhD sa Hybrid Tribunals at International Criminal Law sa European University Institute sa Florence. Una nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na walang Pinoy na abogado na magiging bahagi ng legal team ng kanyang ama. Pero may Pinoy lawyers na nagpapaabot ng kanilang suporta. Kasabay ng pagtalaga kay Jacobs, isinumite rin ng depensa ang kanilang observation sa ICC bilang tugon sa victim participation sa kaso ni Duterte na Crimes Against Humanity. Kinwestiyon ni Kaufman ang mga uri ng identification na tinanggap ng korte. Giit ng depensa, national ID o passport lang daw ang dapat tanggapin. Kung wala man, bukas sila sa recognized IDs mula sa Philippine government, gaya ng SSS at PhilSys ID. May ilang biktima kasing una nang nagpakita ng ibang dokumento, gaya ng barangay certificate, birth at marriage certificates. Bahagi ito ng victim participation process ng ICC, alinsunod sa Rome Statute. Pangamba ng kampo ni Duterte, pwedeng maabuso ang rules kung maluwag daw ito sa pagpapakilala ng mga lumahok na biktima. Hiniling din nila na isa lang ang tagapagtanggol ng mga biktima para di raw humaba ang paglilitis. Ang lahat ng ito, bahagi ng pre-trial phase ng kaso ng dating Pangulo na haharap sa confirmation of charges hearing ng ICC sa September 23. Dito nakatakdang pagdesisyonan ng mga hukom kung may sapat na ebidensya para tuluyang litisin si FPRRD. Para sa Agenda, Hannah T. Bilyonaryo News Channel.